Tara na, samahan niyo ulit ako magluto ng aking pang-ulam. At ito nga pala ang aking niluto na ginisang broccoli with dried pusit. At syempre, may partner diyan na piniritong dried fish with sawsawang suka. Kaya, halina kayo, samahan niyo ulit akong magluto ng ulam ni Inday. Tara na, samahan niyo uli akong magluto ng aking pang-ulam ngayong tanghalian. At ito ay ang ginisang broccoli with dried pusit. Ito ang ating mga ingredients. Siyempre, broccoli, carrots, sibuyas, bawang, at luya. At ito yung ating dried pusit na inislice ko na. Binabad ko siya sa hot water para lumambot. Kapag niluto natin yan, masarap nguyain. At ayan ang ating seasoning. Siyempre, chicken powder, ground black pepper, and salt. At ito yung magpapalasa, ang ating oyster sauce. At meron tayo ditong dried fish. Bigay yan ng aking kaibigan galing sa Pilipinas. Kaya ako'y nagkaroon din ng dried pusit. Binigyan niya ako. Kaya ngayon, lulutuin natin siya. Oh, let's get started na. Maggisa na tayo. Sinama-sama ko na yung sibuyas, bawang at luya para mas uh, malinamnam kapag uh, sabay-sabay nating uh, niluluto yung ating sibuyas, bawang at luya. Napakasimple lang nito pero masarap. Kasi tinry ko na lutuin yung dried fish with broccoli. Ayan. Ang bango nung aroma ng luya, no, ng ginger. At ayan, piniprito ko na rin yung dried fish. Yan ang aking partner sa aking gulay. Ilagay ko na yung dried pusit. Then, ipapalaw natin yung carrot at broccoli. Ganyan lang po kasimple ang aking nilutong gulay. Ayan. Maya-maya yung carrots ang ating isusunod. Inilagay ko na yung carrot. Ayan. Haluin natin. Cover natin for uh, siguro mga two minutes lang.
Then, follow na natin yung broccoli. Ayan, cover muna natin yan. Mamaya ko na siya hahaluin. Ilagay na natin yung ating seasoning, yung pampalasa. Ayan. Then, haluin natin para ma-absorb ng mga gulay yung ating pampalasa. Ayan. Nailagay ko na rin yung ating oyster sauce. Ayan, nakita nyo, nilagay ko na. Haluin na lang natin. At ito na ang ating nalutong ginisang broccoli with dried pusit and pritong dried fish na may sawsawang luya. Let's eat! Thanks for watching. Hope you like it. Bye-bye!